Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga inspired, pag-uusapan natin ng ang mga pang-akit ng babae na tumatalab sa mga lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pang-akit ng babae at tumatalab sa lalaki is ang pakikipagtitigan. O mga inspired, ang unang bagay talagang tumatalab sa amin na pang-akit ninyo. Sapagkat ka-inspired, base na rin sa pag-aaral na kapag ang isang babae ay tumitig ng matagal sa isang lalaki, ang lalaki na yon ay malamang sa malamang ay magkaroon ng interest sa kanya o makabuo ng attraction. Di po ba ka-inspired? At kahit kayo naman, tinitigan kayo ng isang lalaki, di ba makikurious ka rin sa kanya? Minsan, magkakaroon ka rin ng interest sa kanya. Lalo na pag gwapo, di ba? Ang nakakalungkot, sabi ng iba, pag gwapo ang tumititig sa'yo, eh, para bang nakakilig. Pero pag pangit daw ang tumitig sa'yo, parang ang manyak. Nasaan daw ang hustisya pag ganon? Talaga naman ka-inspired. Pero pag ang boyfriend mo, o kung may asawa ka na, ay tumititig sa'yo, talaga namang iba rin ang dating. Talaga namang nakakabuo ng romansa at init ng katawan. Di po ba ka-inspired? Kaya ganyan yan. Yung iba nga, dyan nagsimula eh. Sa pagtitinginan, di ba? Pagtititigan, pasulyap-sulyap. Diyan nagsimula. Nakakabuo ng attraction, nakakabuo ng interest. At isa yun sa mga pang-akit ng isang tao, lalaki man o babae, lalong-lalo na ng babae sa isang lalaki. Yung tititigan mo yung lalaki, talaga naman ka-inspired, ibang dating. At maaaring lalaking yun talaga ay maakit sa'yo sapagkat nakikurious sa'yo yun. Malamang sa malamang, yung dalawang bagay na pinakailangan upang mahulog ang isang lalaki sa'yo ay makabuo ka. Interest at attraction dahil lang sa simpleng titig mo, ka-inspired sa isang mga sikreto. Bagay na totoo, bagay na pwede mong subukan. Talaga naman pang-akit ng babae na tumatalab sa isang lalaki, ka-inspired. At ang pangalawang pang-akit ng babae ka-inspired na tumatalab sa lalaki is yung boobs at puwet ng babae. O mga inspired, real talk lang. Sa totoo lang tayo. Talaga naman, lalaki yan at babae ka. So yun sa mga bagay talaga namang napakalakas mangakit sa lalaki. Sa totoo lang, real talk lang, di ba? Eh sabi ng iba ka-inspired, totoo ba yan? Totoo yan. Talaga naman, naakit kami sa ganyan. Kahit ako, aminado ako, at yung mga kaibigan ko, pinsan ko, lahat ng mga lalaki, totoo yan. Lalo na pag may dumadaang babae, tapos maganda yung boobs, maganda yung puwet, napapalingon kaming lahat yan. Talaga naman napag-uusapan pa yan at nasasabik pa yung lalaki sa'yo. Yung iba nga, di ba, ang daming manliligaw. Yung iba, ang daming nagpaparamdam. Ang daming dumidiskarte. Ang daming lumalapit. Ang daming nakikipagkilala. Talaga ang daming nagpapantasya. Talaga naman, ka-inspired. Eh, ka-inspired, paano yan? Ano na naman? Eh, hindi ako sexy eh. Hindi maganda ang boobs ko. Hindi maganda ang puwet ko.
O dahilan na ba yan para mawalan ka ng kumpiyansa sa sarili mo? Kontrolado mo yan. Kaya mong gawin yung iba pang bagay na talaga namang makakapang-akit din sa lalaki. Huwag ka lang dyan nakapokus porket ba maliit ang boobs mo, maliit ang puwet mo eh. Hindi ka na pwede maging attractive. Pwede ka pa rin maging attractive sa ibang bagay, di ba? Eh, may paraan pa rin. Sabi ko nga sa mga nakaraang kong vlog, may pag-asa pa yan para lumaki ang boobs mo, lumaki ang puwet mo. Alamin mo lang kung paano. At pagtiyagaan at pagsikapan mo lang. Pero kay Inspired, isa talaga yan sa pinakapang-akit ng babae na talagang tumatalab ng husto sa aming mga lalaki. Ang inyong boobs at ang inyong puwet. At ang pangatlong bagay na pang-akit ng babae na tumatalab sa lalaki, yung hindi mo pagpansin sa kanya minsan. Yan ang pangatlong bagay pa talaga naman totoo. Sapagkat kay Inspired, ang lalaki iisip-isipin ka. At malamang sa malamang sa katagalan ay maghabol pa sa'yo. Di po ba't naakit mo siya pag ganon? Di po ba't nakuha mo ang atensyon niya pag ganon? Di po ba't nahuhulog ang puso niya sa'yo pag ganon? Talaga naman ka-inspired. Kaya huwag kang laging magparamdam. Minsan na-ignore mo siya. Huwag kang laging available. Huwag kang laging mag-chat, mag-text sa kanya. Magpaka-busy ka, magpaka-high value ka. Mag-focus ka sa ibang bagay, huwag puro sa kanya. Upang isipin ka niya, hanapin ka niya, mamiss ka niya, at hintayin ka niya. At lalong lumaki at tumaas ang value mo sa puso at isip niya. Dahil hindi ka easy. At mahirap makuha ang pansin mo at ang oras mo. Pakita mo yun sa kanya. Hindi yung baliw na baliw ka sa kanya. Hindi yung atat na atat, atat na atat ka sa kanya. Hindi yung ikaw lagi ang naghihintay sa kanya. Hindi yung laging ikaw ang naghahabol sa kanya. At pinaparamdam mo palagi kung gaano siya kahalaga. Pinapakita mo baliw na baliw ka sa kanya. Paano maakit yan sa'yo? Baka sa iba maakit yan, imbis na sa'yo. Sa isa mga pang-akit ng babae ka-inspired na tumatalab sa mga kalakihan, yung hindi mo pagpansin sa kanya minsan. Talaga naman, di ba? Eh, tapos pag nagkita kayo, laging sabik sa'yo. Pag nag-usap kayo, di ba't focus sa'yo? Kaysa yung lagi kayo nagkikita, lagi kayo nagkakausap, magsasawa sa'yo. Paano mo siya maakit pag ganon? Hindi mo siya naakit pag ganon, sapagkat napaka-needy mo at baliw ka sa kanya. At ang isa sa mga sikreto upang isang lalaki tuluyang maakit sa'yo, ipakita mo kay inspired na hindi ka dapat palaging available sa kanya. Hindi mo siya dapat palaging pinapansin minsan upang siya ay laging mabaliw sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na bias pa na pang-akit ng babae tumatalab sa lalaki is yung pagiging misteryosa. Kung bumuksan niyo ng pang-apat, yung pagiging misteryosa mo. Eh, ka-inspired, bakit ganon? Maakit ba ang lalaki sa akin o mga lalaki sa akin kapag naging misteryosa ako? Oo naman, ka-inspired. Bakit? Sapagkat naiiba ka. Yung iba, lahat-lahat na pinapaalam. Yung ibang babae, pati sa social media, talaga namang sa sobrang pagkapapansin nila, sobrang kayabangan nila, sobrang naghahanap sila ng atensyon, yung ibang babae, eh lahat sinasabi na, lahat pinapakita na, pati yung sa katawan nila, pinapakita na rin nila. Kita na kaluluwa nila, di ba?
Samantalang ikaw, may pagka-misteryosa ka. Tahimik ka lang, low-key ka lang, at hindi ka laging nagpapansin sa personal man o sa social media. May pagka-misteryosa ka, sigurado ang isang lalaki o mga kalalakihan na ma-attract sa'yo sapagkat iisipin nila kung bakit ganyan ka, ano bang meron sa'yo, at bakit naiiba ka sa lahat. Bagay na totoo, pang-akit ng babae yan na hindi mo alam na ginagawa mo na pala. Pang-akit mo yan na siya naman tumatalab sa isang lalaki. Ka-inspired. At ang panlimang bagay mo na pang-akit ng babae tumatalab sa lalaki is ang pabango ng babae. Yung panlima, ka-inspired. Ang babaeng mabango ay talaga namang nagiging attractive talaga. Bagay na talaga namang makapangyarihan ng pang-akit ng babae sa lalaki. Sapagkat kapag kami nakakaamoy ng mabangong babae, ano man ang itsura niya at sino man siya, kami talaga namang mapapansin siya at magkakaroon kami ng interest sa kanya sapagkat siya ay mabango. Ibig sabihin nun, maalaga siya at maasikaso sa kanyang sarili at ang kanyang katawan hindi niya pinapabayaan, lalo na pati ang kanyang amoy. Kaya inspired, napakahalaga niyan. Kaya wag na wag niyong pababayaan at wag na wag niyong kakaligtaan o kakalimutan na kayo lagi nagpapabango. Lalo kapag may pupuntahan kayo o kung lalabas kayo. Lalo na kapag kasama mo ang partner mo o makikipagkita ka sa boyfriend mo. Lalo na kapag may asawa ka na, kahit gaano ka ba ka-busy, kahit marami ka pang responsibilidad, kahit sobrang nakakapagod ang trabaho mo, sikapin mo palagi maging mabango sapagkat ka-inspired siya sa pinakatotoo, pinakasikreto upang ang isang lalaki maakit sa'yo. Pang-akit ng isang babae tumatalab sa lalaki, ka-inspired. At ang pang-anim na bagay mo na pang-akit ng babae na tumatalab sa lalaki is ang nakakaakit na salita ng babae. Yan ang pang-anim, ka-inspired. Ang aming mga salita, o ma'am, opo, mga ka-inspired, ang inyong mga salita. Alam nyo ba, ang isang babae, ang isang mga talagang pinakamalakas na pang-akit nyo ay ang inyong salita. Kung anong ipaparinig mo sa lalaki. Minsan, base sa pag-aaral, nai-in love ang isang lalaki o mga kalalakihan. Hindi lang sa looks, kundi sa salita ng babae. Nakakaakit ng mga salita, nakakaakit na boses, nakakaakit na mga sinasabi. Dirty talks pa kung minsan, talagang maakit sa lalaki. Lalo kapag may boyfriend ka na, pag may asawa ka na, may mister ka na, akitin mo siya sa iyong mga salita. Kahit sa message lang. Eh, yun nga, ka-inspired, LDR kami, long distance relationship kami. Ayun, sa message, sa chat, sa text. Kung saan man kayo nagkakapag-usap sa message, pwede mo siyang akitin doon. Sa pamamagitan lang ng mga words, mga salita, makapangyarihan ang salita. Kaya nitong talaga namang ka-inspired, iurong ang bundok sa tindi ng salita na yan. Kaya nitong baguhin ang pananaw ng tao, palakasin ng tao, panghinain ng tao, mawalan ng pag-asa ang tao, bigyan ng pag-asa ang tao, lumakas ang tao, talaga namang masira ang buhay ng tao sa pamamagitan ng salita. Makapangyarihan ng salita.
Gamitin mo yan sa tama. Diba? Yung asawa mo para di maakit sa iba, ikaw ang umakit. Yung boyfriend mo para di tumingin sa iba, ikaw ang gumawa ng paraan sa pamamagitan ng iyong mga salita. Words are powerful. Diba? Sa mga talaga namang dapat mong malaman. Baka ginagawa mo na para di mo pa rin alam. Talaga mga salita mo na nakakaakit sa lalaki, tumatalab sa mga kalakihan. Kaya inspired, ano ba halimbawa ng salita na yan? O halimbawa, sa partner mo. Alam mo, gustong gusto ko palagi na mabango ka. Kasi, ang sarap-sarap mong halikan o yakapin. Siyempre naman, i-imagine ng lalaki yun. Ginaganon mo siya. Diba? Makapangyarihan ng salita. Bagay na totoo. Bagay na pang-akit nyo sa mga kalakihan tumatalab sa amin, ka-inspired. At ang pangpitong bagay na pang-akit ng babae tumatalab sa lalaki is ang pagsusuot ng sexy. Yung pangpito, ka-inspired. Pagsusuot ng sexy na damit. Talaga naman, totoo yan. Kahit saan ka lumingon, ngayon, paglabas ng bahay, maraming babae dyan nagsisexy yan dahil sa outfit, sa damit nila, diba? Ang problema lang, yung mga babae, sobra-sobra naman. Yung ibang babae, talaga naman kita na yung mga singit-singit eh, yung mga buhok-buhok eh, pati yung kaluluwa mo kita na. Nagdamit ka pa, kinulang ka sa tela, ang dami mong pang party, ang dami mong may pang Boracay ka pa, may panggala ka, may pangbili ka ng mga kaartihan o kung ano man. Kinulang ka sa naman sa tela. Talaga naman ka-inspired. Bigyan mo pa rin ng respeto sa sarili mo. Tapos yung ibang babae, pag nabastos, sabihin, respeto naman. Paano ko respetuhin ang lalaki kung di mo na respeto sa sarili mo? May mga paraan na at may mga kasuotan na pwede ka pa rin maging sexy tingnan na hindi naman sobra-sobra. Ka-inspired, maging matalino kayo. Ingatan nyo ang inyong puri, ingatan nyo ang inyong sarili, respetuhin nyo pa rin yung sarili upang ang isang lalaki ay respetuhin ka at kung may partner ka, ay galang ka at di siya mapaaway at di kayo mag-away. Pag malaki ka niya at mas lalo siyang masabik, manggigil sa iyo. Bagay na totoo, pang-akit ng babae sa lalaki talaga man tumatalab ang magsuot kayo ng mga sexy damit ka-inspired. Matuto ka, ka-inspired, di ako marunong eh. Paano ba yan? Ano ba susuotin ko? Bay, malay ko sa'yo. Dapat tumingin ka sa salamin, magtanong-tanong ka sa mga kaibigan mong babae o kaibigan mag-anak mong babae, magpaturo ka ng mga damit o mag-search ka ng mga damit na babagay sa'yo para sa partner mo, para din sa'yo, para mas lalo ka maging attractive, maging high value ka tingnan, kaakit-akit tingnan, talaga mga maakit sila sa'yo at tatalab yan sa mga kalakihan ka-inspire.
At pangulong bagay sa pang-akit ng babae na tumatalab sa lalaki is ang confidence sa sarili. Yung pangulo at pinakahuli ka-inspired, ang kumpiyansa. Totoo ba yung ka-inspired? Nakakaakit ba yan sa mga kalalakihan kapag kami may kumpiyansa o confidence sa sarili namin? Totoo yan. Kabaliktaran kapag ang isang tao, ang isang babae, ay walang kumpiyansa. Palagi nasa sulok, tahimik, walang ginagawa, nahihiya at takot. Nakaka-attract ba yun? Attractive ba yun? Nakakaakit ba yun? Siguro sa iba, medyo, pero mas nakakaakit kasi pag yung babae ay may malakas na loob, talagang may katapangan at may kumpiyansa sa sarili sa kanyang mga ginagawa at kung paano siya makipag-usap sa tao. Totoo yan, ka-inspired, maging ganyan ka. Eh, ka-inspired, mahiyain talaga ako eh. Mababa talaga self-esteem ko, ang confident ko, wala talaga. Kasi lumaki kami sa ganito, pinalaki kami ng magulang ko na ganyan. Ganito ang kinalakihan ko environment, nasanay ako sa ganito. Ka-inspired, wala naman akong laman nagtuturo sa akin maging kumpiyansa. Ka-inspired, buhay ka pa, kontrolado mo ang isip mo, kontrolado mo ang buhay mo, may internet dyan, pwede ka magtanong pati, at magdesisyon ka sa sarili mo. Life is a matter of choice. Kailangan mo rin maging masaya at magkaroon ng kalayaan sa sarili mo. Maging kumpiyansa ka upang talaga namang mapansin ka nila. Hindi dahil sa magpapapansin ka, kundi dahil sa mapansin kung anong gandang meron ka. Ka-inspired, ang kagandahan ng isang babae ay lubusang mapapansin sa pamamagitan ng kanyang kumpiyansa. Aanuhin mo ang ganda mo kung lagi ka naman sa loob ng bahay mo at di ka lumalabas dahil nahihiya ka, wala kang kumpiyansa. Ka-inspired sa inyo sa mga sikreto. Pang-akit nyo yan na hindi nyo nalalaman. Nakakaakit yan sa aming mga kalakihan. Yung babaeng may kumpiyansa o confidence sa sarili niya, ka-inspired. So mas lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako, ay pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig. Message lang po sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. At ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!